Dali lang ma'am, tapusin muna natin dito ma'am. Sige, okay lang. Kuya, kuya, yung ilang taong na dito kuya. Ako ma'am? Oo. Pwede, sige. Matagal ka na nag-ano, nagbubuko sa Kukurakay? Oo. Oo. Ah, kamo naman ang benta kuya? Okay lang ma'am. Ano yung Every summer ba? Every summer kuya? Oo ma'am. Kuya, magkano yung buko mo? Oo, hindi lang ito ma'am. Okay naman po, nakakaupos naman. Oo. Ah, okay. Kuya, ito lang bahala. Buhay mo, kuya. Oo, oh, ma'am. Ito na lang. Kuya, binata. Eh, ano, ma'am? Ha? Oh. Binata ka na? Binata ka, ma'am. Okay. Kuya, magkano yung buko mo, kuya? 50 dalawa na, ma'am. Ah, okay. Yeah. Okay, ma'am. Sige. Kuya, salita ka nga. Bili kayo ng buko.

multimod spam